Pamahulog yan, ha.
Oh, sarap.
Sarap maligo.
Ligo.
Nabasa pa nga siya dun eh.
Ang sarap maligo.
Nabasa pa yan dun. Tita yun. Dun.
Oh, diyan ka na.
Oh, gustong gusto niya yung ganun, oh.
<laughs> Ah, ang sarap maligo.
Be!
Kaming, kaming tatlo.
Video yan, oy.
May video ba yun?
Bikra mo kasi. A- ako, ako muna. Ako picture mo.
Oh, sige.
Send mo sa akin.
Oh, nagagalit. Gusto niya na andar yung sasakyan niya.
Oh, yan. Umandara. Tut, tut.
<laughs> Pares kami niya, ano eh. Ma, parehas kami kalbo. Ma.
Nang?
Iikot natin.
<laughs>
<laughs> Iyak yan.
Ah, mahilo. Huwag mo dali sa init.
Ikot, ikot.
Ligo-ligo ikaw. Ayos ito, ayos.
Naligo ka na.
Asan ang salamin niyan?
Ay, eto. Eto.
Suot may salamin niya.
Kuya, ayos.
Ang gawin? Tanggalin ka na?
Oo.
Hindi, ayos ang upo.
Ah!
Ayos yan.
Be!
Suot may salamin.
Nasalamin.
Ah!
Ay,
Yan.
Oh, nahuhulog naman siya.
kasi si Buninay.
Bakit ka?
Oh, di ba?
Oh, ganda na ni Buninay.
Ang ganda.
Hintay niya kasi ano, no.
Ate kayo kasi dyan, mag-slice kayo.
Eh, bakit kami?
Oh.
Eh, bakit din kami ha?
Hindi kayo.
Basa-basahin mo yung paa niya.
Ah, ang sarap maligo ay. <laughs> Ay. Ay. <laughs> Oh, asan ang ilaw?
Nawawala yung ilong.
Wow! Apple ah. Oo.
Hmm, wala siya dun. Ikot, ikot lang. Ay ko.
Wow! Nya.
Sarap maligo.
Nya.
May di na naman.
For reals.
Nya.